Kasalanan ba ang maging isang kabit? Nagmahal lang naman ako. Marami na akong pinagdaanan pero itong kwento ko ngayon ang pinakamabigat, pinakamahirap at pinakamakasalanang nagawa ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Shane, thirty years old, isang dalaga. Nagsimula ang lahat nang makilala ko si Anton, isang thirty-eight years old na businessman na napakagwapo at matalino. Hindi ko siya pinansin noong una dahil alam kong may asawa siya. Wala akong balak makisawsaw sa buhay ng iba, lalo na't alam ko masaya siya sa pamilya niya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon kami ng koneksyon na hindi ko maipaliwanag. Si Anton ang boss ko. Nagsimula lang sa mga simpleng tanungan sa trabaho. Hanggang sa dumating ang puntong nagiging personal na ang mga usapan namin. Naging madalas ang kwentuhan namin, hindi lang sa opisina kundi pati na rin sa labas. Nagsimula kaming mag-lunch together. Tapos dinner, tapos naging mas close pa kami. Aminado ako, noong una tinanggap ko na hanggang pagkakaibigan lang kami. Pero habang tumatagal, naramdaman kong unti-unti akong nahuhulog sa kanya. At ang masakit, alam kong mali ito. Pero hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Hindi ko na kaya, mahirap labanan ang nararamdaman mo, lalo na kung ang taong pinili mo ay ang nagiging dahilan ng ngiti mo sa araw-araw. Isang gabi, pagkatapos ng isang business trip, hinatid niya ako pauwi. Sa kotse pa lang ramdam ko na ang tensyon. Walang nagsasalita sa amin. Tanging ang tunog ng radyo at ang tibok ng puso ko ang naririnig ko. Nang makarating kami sa harap ng bahay, hinawakan niya ang kamay ko. "Shane," sabi niya, "alam kong mali ito pero gusto kong malaman mo na mahal kita." Hindi ko alam kung paano sasagutin iyon. Gusto kong magsalita, gusto kong sabihin na mahal ko rin siya, pero naisip ko ang pamilya niya. Naisip ko ang asawa at mga anak niya pero imbis na sabihin mali, hinalikan ko siya. Simula noon, nagsimula ang isang relasyon na walang patutunguhan. Naging kabit ako, ang babaeng pangalawa lang sa buhay niya. Ang hirap ng sitwasyon namin. Ang hirap magtago. Ang hirap itago ang nararamdaman ko. Laging may takot, laging may kaba. Pero sa kabila ng lahat, hindi ko mapigilan ang sarili kong umasa. Umasa na baka sakaling magbago ang lahat, na baka sakaling piliin niya ako sa huli. Pero alam kong mali, alam kong kahit anong mangyari, hindi magiging tama ang relasyon namin. At dumating ang araw na nalaman ng asawa niya ang tungkol sa amin. Ang sakit, sobrang sakit ng nangyari. Tinawagan ako ng asawa niya, galit na galit. "Shane, ano bang kasalanan ko sa'yo? Bakit mo sinira ang pamilya ko? Hindi ba sapat na kami lang ang mahalin niya?" Wala akong maisagot dahil alam kong totoo ang mga sinabi niya. Ako ang sumira, ako ang nagkamali. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Galit ba? Inis? O awa sa sarili ko? Nagdesisyon ako makipaghiwalay kay Anton kahit na masakit. Masakit dahil alam kong sa kabila ng lahat mahal ko siya. Pero mas masakit isipin na may pamilya akong winasak dahil sa makasarili kong desisyon.
Ngayon, hito ako nag-iisa, nagsisisi sa lahat ng nagawa ko. Hindi ko alam kung kaya ko pang bumangon mula sa pagkakamaling ito pero alam ko na kailangan ko ring mag-move on. Kailangan kong tanggapin na hindi para sa akin si Anton at hindi kailanman magiging tama ang maling relasyon namin. Sa mga tulad kong naging kabit, alam ko ang sakit na nararamdaman niyo. Alam kong hindi madali ang mag-move on, ang bumangon mula sa pagkakamali. Pero sana, huwag na nating dagdagan pa ang sakit ng iba. Sana matuto tayo mula sa mga pagkakamaling nagawa natin at magsimula muli ng tama. Naway magsilbi itong aral sa atin na ang tunay na pagmamahal ay nagdadala ng kabutihan, hindi ng pagkasira. At naway gabayan tayo ng ating mga karanasan upang piliin ang tamang landas para sa ating sarili at para sa mga taong mahal natin.